Wala po. Thank you.
Oh, wala. Hindi pala ako kasali.
Regalo.
Oh, thank you.
Wow!
Wow!
Ang cute.
Oh. <laughs>
Pusa. Ang cute. Pusa yan.
Oh, ayan, nagustuhan mo.
Ah, gusto na. Ah.
Oo, maganda po siya.
Wow.
Baka magulat ka dyan sa gabi.
Baka sa gabi yan, mag maging tuho yan.
Malaki yung mata niya talaga kasi ang laki ng mata.
<laughs>
Ang laki, ang galing!
Bakit? Bakit? Labas na sila. May dala silang bag ah.
Ikaw magbabangga.
Oh, ano yung dala mo?
Ano po?
Regalo?
Regalo po. Binigay ko.
Binigay sa inyo?
Apo.
Oh, ay. Hmm.
Hinabol pa po nila kami dyan.
Swerte naman ninyo. Ayan po si Nea. Luluto. Ngayon din. Oh, regalo daw ninyo.
Regalo? Kay Maylin.
Sa inyo ata yan eh.
Ah, ah. Buksan natin.
Ayan, magandang gabi po. At kadarating lang po ni na Mylene. Nakakain lang po rin. Uh, kahit po tapos na yung dibo ni Mylene, ay may mga nagpapahabol pa po rin na nabibigay sa kanya. Ayan.
Hello po.
Hello, good evening po.
Good evening po.
Ayan po sa mga Tres Marias. Ayan.
Kakatapos lang po namin kumain at ano po, nanood po muna kami. Saka po kami matutulog.
Pala sila Maylin. Ayan, may nagpahabol ulit kay Maylin ng mga gift. Kahapon may binigay din ako dyan. O, galing din sa school, yung mga naging teacher niya. At yung mga co-teacher ko.
Wow.
May, may nagpahabol pa ulit sa iyo. Ito si Ma'am Irene. Ito yung uh, asawa ng chef doon sa sa hotel, sa Takara.
Mm.
So, oh,
Ah!
Mm. Ayan.
yung ano, yung sexy teacher. Teacher ko kasi siya, si Ma'am Irene. So, thank you kay Ma'am Irene. At ibibigay ko na po ito kay Maylin.
Thank you po, Ma'am Irene. Thank you po nito.
Ayan. Ayan, natanggap na niya.
Ah.
At mayroon ka pang mga gift. Ayan, oh.
Meron pa po.
Ayan, saan galing yan?
Ayan, oh. Mayroon pa.
May, da, may, may dala po sila, ano, sinundo ko po sila sa school. Meron po silang dala
Opo.
Buksan mo.
na,
Isa-isa.
Kailang araw na daw po na nag-aabang po sa amin doon pagkalalabas po namin,
Ah, galing ah.
oh,
hindi, hindi pa po kami
Ayan, oh.
wow.
Buksan mo nga.
nakikita.
Buksan mo.
Sino yun?
From ano po, Ate Lori Gosi.
Oh, buksan mo.
Hello po. Thank you po.
From Ate Lori Gose?
Thank you po.
Mm.
Eh, to Russell.
Ayan.
Wow, meron si Russell din?
Thank you po.
And Nea.
Wow, meron din sa akin si Nea.
Thank you po.
Thank you po, Ma'am Lori.
Sa akin, wala.
Thank you po.
Wala po. Thank you, regalo.
Oh, wala. Hindi pala ako kasali. Oh, thank you.
Wow!
Wow!
Ang cute.
Oh. <laughs>
Pusa.
Ang cute.
Sa
Oh, ayan, nagustuhan mo.
Ah, gusto na. Ah,
Ah, maganda po siya.
Maganda.
wow.
Baka magulat ka dyan sa gabi.
Baka sa gabi yan, mag maging tuho yan.
Malaki yung mata niya talaga kasi ang laki ng mata niya.
<laughs> Tingin nga.
Nakakagulat po.
<laughs>
<laughs>
Ang ganda nga eh.
Ah.
Ano,
Cute yun.
Ah.
ano pala siya? Owl.
Baka makita
May ano siya.
Owl yung mata niya, be.
ni...
Pwede natin i-relax natin.
Baka makita ni Russell yan.
Nga, wow.
Ha?
Ang ganda mo, ang ganda nung, oh, ang
<laughs>
May, may kapatid na yung bigay ni Sir Felix.
cute. Kaya to. May kapatid na yung bigay ni Sir Felix niya, ano.
Wala.
May dalawa na.
Oh, yung sa inyo.
May naman kapibara.
Buksan niyo inyo para makita natin.
Buksan niyo sa inyo. Eh, buksan mo rin yung sa inyo.
Buksan ko rin po ito kay from ano, Ma'am Irene.
Para makita. Itago mo yung ano.
Oh, mga personal, ano niya to, magagamit.
Hmm, personal ano niya yan eh. Wow.
Ano? Thank you po mga headband po, mga pang-ipit-ipit po.
Thank you po. Wow!
Headband. Thank you po.
Wow.
Wow! Thank you po!
Thank you po.
Wallet. Gagamitin ko ito bukas.
Ay, mga pahabol talaga sa kanila ni Mylene, no?
Hmm.
<laughs> Dahon. Headband.
Oh, diba?
Hala, may ang galing!
Bakit? Bakit? Ano yan? Mylene? May pangalan talaga Mylene, no?
Maylin! Ang galing! May pangalan na Maylin!
Wow, personalized pala
Wow!
Oh.
yan eh.
Wow!
Oh.
Hindi na yan mawawala.
Maylin talaga na may...
Oh, ang ganda naman.
Eh, uh, lagyan mo na agad ng kwarta.
Oh, lagyan mo na ng pera.
Maylin, wow!
Lagyan mo na ng pera yan.
Lalagyan natin.
Wow. Hmm, meron pa?
Wow, wallet ulit.
Maylin uli.
Oh, may uli.
Eh! Thank you! Ang ganda! Hinanap ko pa kung meron.
Oh.
<laughs> Ang ganda po siya kulay black.
Tuwan-tuwa. Oh, tuwan-tuwa si Mylene.
May
Ah.
May pang...
pangalan pa.
Eh, ginawa ata ito, be.
Ginawa siguro may...
Ginawa tapos may pangalan kaya.
Wow.
Wow, may pa-heart pa siya.
May heart pa.
Ay, paano ba ito?
Mm.
Paano magbukas?
Wow, tuwan-tuwa.
Hala.
Ito nga po.
Tuwan-tuwa Ma'am Irene si Mylene.
Di, di siya marunong magbukas.
Paano po ito magbuka? Ito pala.
Ayun.
Woo! Ang ganda!
<laughs>
<laughs> Ang ganda po. May pangalan na siya. Hindi siya mawawala. Pag nawala
Hmm.
At saka ano yan, personalized yan, oh.
to, sino si Maylin?
Parang pinasadya yan, oh.
Che!
May, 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 may souvenir talaga yung ano.
Pati may pangalan eh. Wow.
Sana all. Thank you po.
Oh. Tingin nga.
Oh, di ba? Oh.
Parang uh, sa akin. Aba, may pangalan talaga siya, oh.
Nang ano yung souvenir?
Patingin niya.
Maylin talaga ang pangalan, oh.
Oh, personalized yan, oh. Talagang sinadya. Wow,
Pink sa'yo, akin black.
Oh, yan, meron din pangalan?
kaganda naman, oh. Mylene.
Opo, yun po.
O, tingin nga.
May pangalan po ulit.
Wow, bakit nag-iba, nag-iiba pala ang pangalan na ito?
Oh, yan, oh.
Nagiging Russell.
Lagyan mo ng I D, oh.
Pag iginanyan mo, Nea.
Yeah.
Iba-iba.
<laughs>
Iba-iba <laughs> pangalan.
Kaya nga, ang ganda.
Oh, pag itinagilid mo siya, nag-iiba po pangalan, di ba? Ha?
Maganda yan, oh.
Uh, Maylin pa rin po yan, di
Bigay yan ni Ma'am, ano.
Ha?
mawawala eh.
Thank you po kay Ma'am.
Ha?
Ah, sino yun, Ma'am?
Kay Ma'am Irene.
Lori.
Oh, Ma'am Irene.
Thank you po, Mama Irene. Thank you po. Ang ganda
Mm, thank you.
Saka
po.
Thank you po, Ma'am.
O, di ba?
Ay, thank you po, Ate Lori. Thank you po.
Thank you po, Ate Lori.
Thank you po.
Thank you po.
Uh, wow.
Balik ko muna to. Balik ko. Kunwari, surprise ulit mamaya. Buksan natin.
<laughs>
Ano?
Yeah.
Saan bubuksan? Sa kwarto mo?
Sa kwarto po.
Susorpresa, susorpresahin niya ulit yung sarili niya.
Oo. Sarili niya, susurpresahin daw ah,
Wow, gagawin sa
Balik muna
yung sarili niya pag
kwarto niya.
natin.
nasa loob siya ng kwarto. Babalik na daw niya.
Bubuksan ko ulit ito mamaya pag gusto ko nang buksan ulit.
Black.
Oo.
Mamili muna ako nito. Maganda po siya.
Maganda siya sa ano.
Mm.
Mm-mm. Lambot.
Magandang gabi po ulit at uh, ibibigay po ako kay Maylin. Padala po ni Ma'am Modena. Ma'am Modena po ng Italy at uh, kung natatandaan po ninyo, mayroon po akong uh, nung pumasok ka, bali ang binigay sa akin, pinadala sa akin ay nine thousand, nine thousand two hundred fifty. Ngayon, binigay ko sa mama mo yung four thousand, pinabibigay ni Ma'am Modena, at yung five thousand daw ibigay sa'yo. Tapos, nagpahabol ulit, kinuha ko kanina, may padala ulit sa'yo.
Wow, may pa-birthday
May
Oh, thank you po.
ulit.
pa-birthday pa ulit na six thousand six thousand six hundred sixty-five. Yun ang ano, kaya ibibigay ko lahat sa'yo.
Wow.
Kasi yung five thousand two hundred fifty, kunin ko na lang na twelve thousand na lang lahat.
Okay. Ulitin mo, hindi ka...
Tapos yung five thousand daw ay five thousand two hundred ibigay ko sa'yo. Tapos nagpa-ninang na meron ulit na sinend sa akin pera na six thousand six hundred sixty-five. Kaya magkano lahat?
Po?
Sige nga.
Ano po? Um, eleven. Ilan po yung una po nung six hundred?
five thousand two hundred fifty.
Hindi po yung uh, isa po.
Yun nga, five thousand two hundred fifty nga.
Hindi po yung kanina po.
Oh, kanina, six thousand six hundred sixty-five. Diba, sobrang...
eighty, oh, two, eight, <laughs> eleven, ano ba yun?
Oo.
Basta eleven, mga eight hundred.
Oh, yun, okay na yun. eleven, mga eight hundred.
twelve.
Hmm. Kulang kulang, uh, kulang lang ng one fifty para twelve thousand.
Opo.
O, ito bibigay ko na, bali twelve thousand ito bibigay ko. Wow, nakanda.
<laughs>
Isakto pala, oh. Hmm. Bilangin mo, bilangin, oh. Bali, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Yan, twelve thousand po yan lahat na po.
twelve.
Ibinigay ko po kay Maylin.
Wow.
Maraming salamat po, Ma'am Modena ng Italy.
O yan, may pandagdag ka ulit.
Hmm.
Opo. Thank you po.
O, yung iba niyan, so pandagdag mo allowance.
Thank you po, Ma'am Modena.
O, sige.
Thank you po sa ano. Thank you rin po nung pinabigay niyo po sa papa ko po. Tuwang-tuwa po sila.
Mm.
Sinabi po sa akin, may binigay daw po ni si tatay. Thank you rin po nito. Thank you po sa pagsuporta niyo po. Idadagdag ko po to sa savings ko po. Kasi po nung, na, yung naipon ko po nung birthday ko, idadagdag ko po to.
Hug na daw lang sa iyo, sabi sa amin doon.
Mm, sending hug.
Hug na daw.
Pahag daw.
Okay.
Oo, hug na daw lang.
So, sa Saturday, sana ano, ah, kasi may pasok eh. Sa Saturday, sasamahan kita ano, para mag-open ka ng account mo, no?
Opo.
Kasi binigyan ka na ng
Wow.
Ah.
pang-umpisa ni ano, tuwan-tuwa na po kasi siya eighteen na eh.
<laughs>
So, ba, yung mga natanggap mong pera, di, may binigay sa'yo si Doc Lexi na worth to twenty thousand.
Mm. Mm.
Bukod doon sa allowance mo yon. So, nagbigay siya para pa-birthday yun sa iyo na twenty thousand. So, yun ang i-open account natin. Tapos, may mga natanggap ka pa, di ba, sa bills.
Opo.
So, idadagdag natin, plus yan.
Mm.
O, marami ka ng money.
Oo.
Thank you po kay Ma'am Morena po ng Epalay. Thank you po sa pag-suporta niyo po sa akin. And sa mga, sa sponsor ko po, thank you po.
Ayan. So, marami kang blessing, no? Kahit, uh, kahit tapos na yung iyong dibo.
Mm. Tapos na yung
O,
Opo.
oh, marami pa natatanggap ah.
marami pa rin blessing. Maraming salamat po sa, sa pagsuporta niyo po at pagtulong niyo po kay Maylin. So, yung iba pong pera niya, nalabis sa kanya allowance. At yan po yung mga na-receive niya, ay sasamahan ko na po siya para makapag-open po siya ng account.
Para pag-open siya.
So, hindi A T M Maylin ang gagawin natin ha, yung passbook, ha.
Passbook para mas
At sasamahan kita sa bangko sa Saturday, no?
oo, gano'n na lang.
So, ayan. No? Basta sa bangko po, hindi ko na babanggitin kung saan bangko. Basta mag-open po kami ni Maylin kasi ngayon pwede na siya, hindi na niya kailangan pa ng guardian, uh, certificate of guardianship. So, uh, mismo siya na kasi eighteen years, eighteen years old na
eighteen na po siya.
Mm.
siya. So, pwede na siya. So, i-guide ko lang po siya.
Para
Ayan. Yan ay passbook, pero ako rin ang magtatabi ng passbook mo, ha?
Opo.
Kasi baka mamaya kung saan mo malagay.
mm.
So, pag meron namang nagpapadala sa iyo, si Ma'am, si Ma'am, ay si Doc, si Doc Lexi naman, nakasuporta yan sa iyo kahit kung ano yung mga kailangan mo, laging sinasabi niya, magsabi ka lang kay sa mami niya, no?
Mm.
At lahat naman ibinibigay sa iyo. Kaya kung ano man yung pera mo dyan na ano, na hindi mo naman kailangan, so ibabangko natin. Ano,
Bangko na lang, no?
Opo.
naka-passbook yan. Yan ay para sa iyo, ha.
Opo.
Hindi yan para sa mama mo o sa pamilya mo kasi iba naman yung nare-receive nila at iba yun sa iyo. So, yan kasi yung, yan kasi yung start, no, ng bilang adulthood ka na ay, ayun, para, kumbaga, papasok ka na sa ano, na, uh, Ititrain mo na yung sarili mo na ganito pala.
Mm.
Ano, pagdating ng eighteen years old, ayan, kailangan kahit papaano may unti-unti ka nang nalalaman sa pagbabudget, pagsisavings, ano. O, yan, sige. At maraming salamat po sa lahat po, sa lahat ng mga sponsors po din ni, ni Mylene, no? At <laughs> hanggang ngayon po, napaka yung blessings pa niya, o, di ba?
Nakailang araw na ba yun? Ano na ngayon? July na ngayon eh.
Oo, marami. Kahit ako, pag may nakikita ako, kala ko kung ano, Ma'am Nida, paabot po nito kay Mylene, paabot po.
Wow. Oo, may nagbibigay pa kay nanay. Wow.
Parang ako yung ano eh. Parang, <laughs>
Baka naman po kami, baka pwede naman kami maambunan din.
ay.
<laughs> Kami nila.
Feel na feel ko naman yung pagtanggap. Tuwan-tuwa naman ako pagka sinasabi nilang ano.
Sana all.
Oo, ay ito na ah.
Mm.
Ayan, at masayang masaya po si Mylene.
Okay, sige, oh.
Bibigyan din kita, tatay.
Wow, binigyan din ako.
One, two,
<laughs>
<laughs>
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Iubos na lahat ko na yan sa iyo.
Wow, thank you.
Yeah.
Okay.
Ah, bibigay kay nanay.
Hindi, yung ano, ay, ilalagay niya yan doon sa bangko.
Opo.
Hmm.
Lagyan mo ng, ng ano yung per, ano tawag doon? Yung wallet mo na binili.
Wallet mo daw, lagyan mo daw.
O, ilagay mo na yung ano, ilan ba yung total doon sa ano, kasi para, o, bigyan mo, kahit one thousand, lagyan mo.
May maliit lang.
Ayan, para may palaman.
Ah, may one thousand na agad, oh.
Wow! May palaman na ako. Palaman?
Ah, di ba? <laughs> O, hala, sige, oh.
<laughs> Thank you po.
Oh, ayan. Thank you sa blessing.
May palaman na po ako.
At si ano din, si Russell. Russell, may allowance ka na.
Ah, ah.
Mag-thank you ka kay ano. Kay thank you kay Tita J B.
Thank you po, Tita J B. Thank you po.
Oh, ayan. Mayroon ka ng allowance hanggang July daw yun. Sabi ni Daddy Paul, isinend na sa akin.
Thank you po. Wow. Thank you po.
Okay. So, ayan. May pambaon na rin sila, si Russell. <laughs> At pambili niya ng mga kailangan.
Hmm.
Okay. Salamat po sa lahat.
Ah, kay nanay. Oh, ito daw, bigay daw sa'yo.
Thank you po. God bless po.
Bye-bye.
Out po kay Tita J B. Thank you po sa lahat.
No.
Thank you po sa pagsuporta niyo po sa akin. Sa lahat po ng nagsuporta po sa amin. Thank you very much po sa inyo. Sir G, kay Grandpa, sa lahat po kay Tita Joy and Tito Joe.
Mm-mm.
Thank you po. Naalala ko pa rin po kayo. God bless you po sa inyo lahat.
Mm.
Ingat po lagi.
Ayan, salamat po sa pagtulong kay Russell din.
Sige. Out din po kay Nanay Annie, Lola Elizabeth, Lola Elizabeth, Tita Marlene.
Nana, eh, Lola Elizabeth. Hello. Hello.
Hello po.
Thank you po ulit kay Ma'am Los, Lori.
Tapos po, Ma'am Lori Gosi.
Thank you po ulit kay Ma'am Lori Gosi.
Yung nagbigay po sa amin ng gat ito.
Thank you po ulit.
Thank you po.
Thank you po, Ma'am Lori.
Tapos yung nagbigay sa atin ng kwen-, kwintas, si Ma'am, Ma'am Sheila Manalo.
Kay Ma'am Irene, thank you po. M. Sheila Manalo. Hello, thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Tapos sa lahat po, di na po namin naalala kung sino po.
Sa lahat po ng mga viewers na
Thank you na lang po sa inyo.
Opo.
sumusuporta sa kanila, maraming maraming salamat po.
Sa lahat po na nagsuporta po sa amin, sa inyo lahat.
Thank you po.
Thank you po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.